Let's play round one. Come on!
Ikaw pala yan.
Bless po, bless po.
All right, top six answers are on the board. Itong tanong. Kung sumasayaw ka sa stage, mawawala ang concentration mo kapag bigla itong ginawa ng mga manonood. Go! Zephanie.
Tumawa?
Tumawa. Nakaka-distract siguro tumawa. Nandyan ba ang pagtawa? Yes. Petite. Kung sumasayaw ka sa stage, mawawala yung concentration mo kapag bigla itong ginawa ng mga manonood.
Nag-boo.
Nag-boo! Survey. Top answer. Petite, pass or play?
Play!
Let's play round one. Becky Velo, eto na, bigyan mo pa ako ng ano kayong dahilan para mawala yung concentration ng isang taong sumasayaw sa stage dahil sa ginawa ng mga manonood.
Nag-alisan.
Nag-alisan na lang. Tumayo! Nandiyan ba yung nag-alisan? Atak, ano pa?
Ah, nag-ingay.
Nag-ingay.
Nag-ingay, nagsigawan.
Okay. Maingay.
Ah.
Maingay. Wala. Tammy, ano pa kaya?
So second, pwede na tayo mag-huddle.
Um,
Sige lang. Wala, naabutan tayo, Petite. One more last. Kung sumasayaw ka stage, mawawala yung concentration mo pag bigla itong ginawa ng manonood.
Natutulog!
Tinulugan. Medyo masakit yun, ha?
Oo! Ah, sakit!
Nandyan ba ang tulog? Wala. Young Divas. Alam mo ito, parang ano eh. Basta pag sinabi mo, ito, sumasayaw sa stage, pero parang performance din talaga siya, di ba? So, kung sumasayaw sa stage, mawawala ang concentration mo pag bigla itong ginawa ng manonood. Marian.
May nag-aaway?
Kaya?
Nag-cellphone na lang. Ako yung nagtakbuhan. Nagkagulo or gano'n. O parang yung kay Maria.
Nag-away. Okay, Stephanie, isang tamang sagot lang.
My gosh! Okay.
Aha.
Woo, girls, sagutin ko to ha.
Okay. Kung sumasayaw ka sa stage, mawawala ang concentration mo kapag bigla itong ginawa ng manonood. You have three seconds, Zeph.
Kapag may nag-away.
May nag-away. Nandiyan ba yan sa ating survey? We'll see. Boom! Let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Sabay-sabay po nating basahin ang number six. Number three.
Ay! Grabe.
Yan, binato ng kamatis o naman mga mineral water. Yan. Ay, ito, bumirit agad ang Young Divas. Meron agad sila sixty-eight points. Kaya habol na lang kayo mamaya, Comedy Divas.